예, 오늘 여러분과 더불어서 천국 복음은 복된 소식이다라는 주제의 말씀을 가지고 은혜를 나누는 시간 갖도록 하겠습니다.
Ngayon, maglaan tayo ng ilang oras para ibahagi ang biyaya ng Diyos sa sermon na may titulong, Ang Ebanghelyo ng Kaharian ng Diyos ay ang Magandang Balita.
천국 복음은 복된 소식이다고 했는데, 보통 이 세상 사람들이 방송이나 또는 신문이나 각종 언론 매체를 통해서 전해오는 그 뉴스들은 전부가 무슨 뉴스입니까?
Tunay na ang Ebanghelyo ng Kaharian ay ang magandang balita. Gayunman, paano naman ang mga balitang natatanggap ng mga tao sa mundong ito, sa pamamagitan ng mga broadcast, mga pahayagan, at iba pang mga media? May namatay kagabi, may namatay sa isang aksidente sa sasakyan, may namatay sa isang sunog, at sumiklab ang isang digmaan sa isang bansa na nagiging sanhi ng pagkamatay ng napakaraming tao.
지난밤 어떤 사람이 죽었고, 누가 교통사고로 죽었고, 누가 산중에 불을 내서 불타서 죽었고, 어느 나라에서 전쟁이 일어나서 몇 명이 죽었고, 뉴스라고 하는 것이 전부 그런 일상입니다.
Naririnig natin ang mga ganitong balita araw-araw. Ang lahat ng balita ay pare-pareho, hindi ba?
안 그렇습니까?
Pumarito ang Diyos sa mundo, kung saan ang balita lang ng kamatayan ang naroon at nagdala sa atin ng balita ng pagpapala.
그래서 하나님께서는 죽음의 소식만 있던 이 세상을 복된 좋은 소식을 우리에게 전해오셨습니다.
Sa Ingles, tinatawag natin itong good news.
그것을 영어로는 뉴스라고 하죠.
Ang good news ay nangangahulugang ebanghelyo.
굿뉴스는 복음입니다.
Lumipat tayo sa Matthew chapter four.
마태복음 사 장, 사 장 이십삼 절의 말씀 함께 보시겠습니다.
Tingnan natin ang chapter four verse twenty-three. At nilibot ni Jesus ang buong Galilea, na nagtuturo sa mga sinagoga nila, at ipinangangaral, ang ano, ang ebanghelyo ng kaharian, at nagpapagaling ng lahat ng sakit, at ng lahat ng karamdaman na nasa mga tao.
예수께서 온 갈릴리에 두루다니사 저희 회당에서 가르치시며 뭘 전파했다고 했습니까? 예, 천국 복음을 전파하시며 백성 중에 모든 병과 모든 약한 것을 고치시더라 했습니다. 하늘나라의 그 복된 소식, 하나님 나라의 그 아름다운 소식을 이 어둡고 죽음으로 가득 채워져 있는 이 세상 속에 하나님께서는 복된 소식을 가지고 이 땅에 오셨습니다.
Pumarito ang Diyos sa lupa, ang mundo na puno ng kadiliman at kamatayan, at nagdala sa atin ng magandang balita ng kaharian ng langit, ang magandang balita ng kaharian ng Diyos. Ang balitang ito ay ang magandang balita.
뉴스는 뉴스로 돼 좋은 뉴스를 가지고 오셨습니다.
Sa Biblia, ang balitang ito ay tinatawag na Ebanghelyo, at tinatawag ito sa Ingles na Good News.
그걸 이제 성경에서는 복음이라고 이렇게 표현하고 있고, 영어에는 굿뉴스라고 이렇게 표현하고 있습니다.
Hindi lang si Jesus ang nangaral ng ebanghelyong ito.
이 복음에 대해서 예수님만 전가하셨던 것이 아니라 사도들도 또 믿음의 모든 선진들이 이 복음 전하는 일에 모두가 또 힘을 쏟았다고 되어 있습니다.
Nilaan din ng mga apostol, at ng lahat ng ninuno ng pananampalataya ang kanilang mga pagsisikap, para maipangaral ang ebanghelyong ito. Tingnan natin ang Romans chapter one verse fourteen.
로마서 이 장 십사 절의 말씀 다 같이 보도록 하겠습니다.
Ako'y may pananagutan sa mga Griego, at sa mga barbaro, sa marurunong at gayon din sa mga mangmang.
헬라인이나 야만이나 지혜 있는 자나 어리석은 자에게 다 내가 빚진 자라.
Kaya't sa ganang akin, nasa sabik din akong, nasa sabik si Apostol Pablo sa ano, ipangaral ang ebanghelyo, sa inyong mga nasa Roma.
그러므로 나는 할 수 있는 대로 로마에 있는 너희에게도 뭘 전하기를 원했다고 했습니까? 복음 전하기를 원하였노라 했습니다. 예수님은 천국 복음을 이 땅에 오셔서 전파하셨고, 바울도 이 천국 복음을 로마인들에게까지 전하기를 원했다고 했습니다.
Pumarito si Jesus sa lupa at nangaral ng ebanghelyo ng kaharian, at nasabik si Pablo na ipangaral ang ebanghelyo ng kaharian, maging sa mga taga-Roma.
십육 절입니다.
Verse sixteen.
내가 복음을 부끄러워하지 아니하노니 이 복음은 모든 믿는 자에게 뭘 주신다고요?
Sapagkat hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo, sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos, para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya.
뭘 주신다라고 하니까 하나님께서 가지고 오신 뉴스는 전부가 어떻습니까?
Hindi ba ang lahat ng balitang dinala ng Diyos ay ang magandang balita? Ang ating mga kasalanan ay napatawad na, makakapunta tayo sa kaharian ng langit.
누가 죄 사함 받았다. 누가 또 천국 가게 되었다.
Hindi ba ang lahat ng balitang ito ay ang magandang balita?
안 그렇습니까? 죄 사함을 위해서 하나님께서는 이런 좋은 복된 진리의 제도를 가지고 오셨다.
Para sa kapatawaran ng mga kasalanan, dumating ang Diyos daladala ang mabuti at pinagpalang sistemang ito ng katotohanan.
하나님이 동반 어떤 대한민국에 등장하셨다.
Dumating ang Diyos sa Korea, isang bansa sa dulo ng lupa sa silangan.
무화과나무의 가지가 열해지고 잎사귀를 내는 그때에 이 땅에 오셔서 침례 받으시고 우리들의 마음문을 두들기고 계셨다.
Nang lumambot na ang mga sanga ng puno ng igos, at umusbong na ang mga dahon nito, siya ay pumarito sa lupa, nabautismuhan, at kumatok sa pintuan ng ating mga puso.
이런 소식이 정말 참 귀한 소식이고 좋은 소식입니다.
Ito ay tunay na mahalaga at magandang balita. Ang lahat ng tao ay maaaring pumunta sa kaharian ng langit.
전부 천국 갈 수 있다. 하늘나라에서 범죄했던 그 죄인들에게 이제 특효약이 발견이 되었다.
Isang espesyal na gamot ang natagpuan, para sa mga makasalanan na nagkasala sa langit.
무슨 약이요?
Anong uri ng gamot ito? Ang Pasko ng Bagong Tipan, na nagbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan, ay natagpuan na.
영생 얻을 수 있는 유월절 새 언약 특효약이 발견이 되었다. 누가 가지고 오셨나? 누가 만드셨나?
Sino ang nagdala nito? Sino ang nagtatag nito?
이 땅에 두 번째 오신 재림 그리스도 안상홍님과 새 예루살렘 하늘 어머니께서 우리 자녀들을 구원하시기 위해서 이 특효약을 가지고 오셨다.
Ang ikalawang pagdating na Kristo Ahnsahnghong, at ang makalangit na Inang Bagong Jerusalem, ang siyang nagdala ng mabisang gamot na ito, para iligtas ang kanilang mga anak. Nakapaloob ang balitang ito sa lahat ng animnapu't anim na aklat ng Biblia.
이런 어떤 소식이 이 성경 육십육 권 가운데 다 게시가 되어 있습니다.
Kaya sino ang nagnais na ihatid ang magandang balitang ito?
이거를 누가 전하기를 원했다고요?
Ninais itong ihatid ni Apostol Pablo, na susulat din sa Biblia na ang dahilan kung bakit pumarito si Jesus sa lupa ay para mangaral ng magandang balita sa bayan-bayan.
사도 바울도 전하기를 원했고 예수님도 각 고을마다 다니면서 이 소식을 전하시는 일을 해서 이 땅에 오셨다, 그렇게 되어 있습니다.
Kaya pag ipinapangaral natin ang Ebanghelyo, hindi lang natin dapat na sabihin na, ngayon, ipapangaral ko ang Sabbath o ipapangaral ko ang Paskwa.
그래서 우리도 이 복음을 전하는 것이 저 오늘은 안식일 전하러 가야 되겠다, 유월절 전하러 가야 되겠다 하지 마시고 굉장히 좋은 소식을 전하러 나는 간다는 거죠.
Sa halip, sabihin natin na, ipapangaral ko ang kamangha-manghang magandang balita.
이웃집 사람에게도 좋은 소식이 있으니까 소식 한번 들어보시겠습니까?
Dapat nating sabihin sa ating mga kapitbahay na, may magandang balita para sa inyo. Nais nyo bang marinig ang magandang balita?
이게 이제 복음 쪽으로 세상 모든 사람들에게 좀 우리가 일깨워서 사도 바울도 전하기를 원했고 예수님께서도 이 땅에 오셔서 친히 전했던 이 천국 복음에 대한 이 소식을 더 많이 증거할 수 있는 여러분과 제가 되어야 되겠습니다.
Gisingin natin ang lahat ng tao sa mundo sa pamamagitan ng pagbabahagi sa Ebanghelyo. Ito ang Ebanghelyo na kinasabikang ipangaral ni Apostol Pablo at na ipinangaral ni Jesus nang pumarito siya sa lupa. Kaya dapat nating higit pang ipangaral ang ebanghelyong itong kaharian ng langit.